Hello, madlang people! Mabuhay! Guys, i-share ko po ito sa inyo. Doon po sa mga nagpo-post ng baliktad, no? Kasi marami ako nakikita sa wall na baliktad ang kanilang pinopost na picture, no? Yung nagpapasalamat sila sa kanilang mga top fan or sa mga nagbibigay ng mga star, no? Nagpapasalamat sila. Kaso, baliktad yung mapopost nila doon sa video nila na ginawa. So, ganito po kung paano baliktarin yung picture, no? So, ayan guys, mag-download lang po tayo ng CapCut para ituro ko sa inyo kung paano ibaliktad ang mga picture na gusto nyong i-post sa inyong mga video, i-share sa inyong mga viewers o followers. So, ganito lang po yan. Download po tayo ng CapCut. Napaka-friendly po niyan. So, ito po ang CapCut, ang logo. Click natin yan. Meron na kasi ako. So, kung wala pa kayo, mag-download na lang kayo, no? And then, click new project. Ayan, new project. And then, select na tayo ng photo. Photo yun eh. O, yun. I-click natin yung photo na baliktad. O, ayan po, nakita nyo, baliktad po siya. And then, punta muna tayo sa ratio. I-set natin ang ratio ng 9 by 16 para naka-portrait po siya, no? Na size ng cellphone. And then, ayan, tingnan nyo, baliktad siya, di ba? Baliktad. And then, punta tayo sa baba ulit. Hanapin natin yung edit. So, okay, i-click natin yung edit. Ngayon, sa gitna ng edit, eh, merong nakalagay na mirror. I-click natin yung mirror. Ayan, bumaliktad na siya kaagad. Yung mirror. Ganun lang kadali, guys. So, ayan, no, tingnan nyo. Okay na siya, di ba? Naka ano na siya, hindi na siya baliktad. So, pindutin nyo lang yung mirror. O, balik, balik, baliktarin, baliktarin nyo lang yung mirror, babaliktad na yan siya, di ba? So, ganyan lang kadali, guys, ang pagbabaliktad ng ating mga photos kung tayo ay mag-post sa ating mga wall o gagawa tayo ng video na ipopost natin na nagti-thank you tayo sa mga nagbigay sa atin ng ano nga, ng star o na nag-appreciate tayo sa ating mga top fan, di ba? So, huwag niyo lang kalimutan na pagdating sa dulo, ipindutin niyo yung CapCut. So, ayan. Pag nag-end na kayo ng video, meron doong nakalagay na CapCut. I-click nyo yan sa dulo. So, ayan yung CapCut, no? So, i-click nyo yan. Magiging puti yan dito sa dulo niya. So, ayan. And then, click mo sa baba ang delete. So, pag kinlik mo yung delete, mawawala na yung watermark. So, ayan lang, guys. Share ko sa inyo yan para marunong na kayo magawa o magbaliktad ng mga photos ninyo. I hope na meron po kayong natutunan. Thank you for watching and please don't forget to follow, like, and share my video.